Bakit nga ba nakakaliwa ang jowa mo kahit na ubod na ng ganda mo? Masasabi mo bang jackpot ka na kung ang jowa mo ay maganda, sexy, matalino, at mapera? Aminin mo, di ba yun na kasi pamantayan ngayon, pag sabi jackpot ka sa relasyon, dapat ganun yung mga qualification pag naghanap ka ng jowa, di ba? Pero tulad din ng mga artista, magugulat na lang tayo, di ba? Pag sabi, uy, ang ganda-ganda niyan, di ba? Niloko lang yan. Uy, ang ganda-ganda niyan. Tapos pinagpalit na sa hindi ka level. Di ba may ganun? Pero ang pinakamalaking tanong doon, bakit nga ba? Alam mo, unang-una kasi niyan, hindi porket maganda, sexy, at kilala ka o may pera ka, ay dapat sasambahin ka ng karelasyon mo. Ito lang ha, bawat to. Ito lang ha, hindi porket maganda ka, sexy ka, eh dapat sambahin ka na ng karelasyon mo. Meron din tayo kasi minsan problema ganyan, di ba? Pag once na sinabing maganda yan, tapos yung jowa or yung boyfriend hindi kagwapuhan. So parang nagmumukhang bodyguard mo tong jowa mo or nagmumukhang alalay mo tong jowa mo, di ba? Parang feel na feel mo, eh ikaw yung mas angat kaysa sa karelasyon mo. Tapos hindi mo napapansin or hindi mo nararamdaman yung kasama mo o yung jowa mo is parang nale-left behind, di ba? Doon nagkakaroon ng parang pity yung lalaki or yung karelasyon mo. Parang, tama pa ba to? Tama ba to nararamdaman ko na parang nale-left behind ako sa jowa ko kasi ang ganda, sikat, mapera, matalino. Tapos ikaw parang, andun ka lang, sunsunuran ka lang para sa mall kayo, taga-bitbit ng bag. Tapos, tatanungin ka kung may gusto ka, siya nagbabayad ng mga bills mo, siya nagbabayad ng lahat-lahat. Parang, anong ambag mo sa akin? Yung doon minsan pumapasok, yung parang, dapat siguro maghanap ako ng mas ka-level ko. Ugali mo. Gwapo ka nga, maganda ka nga, pero yung ugali mo patapon. O, di ba? Alam nyo, hindi lagi nagmamatter sa anong appearance natin. Dapat nasa panloob din. Ang ganda-ganda mo nga, ang gwapo mo nga, pero yung ugali mo, astang kanal ka. Ay, te, hindi ka sasambahin kasi sabihin mo asawa mo yan. Lagi mo pa rin makakagitgitan yan. Basta pag sabi ugali, nako, walang sinisino-sino. Mapag maganda, mapapangit, mapagwapo, eh ano. Number 3, pagkakaiba nyo. Okay, pero kasi talaga, di ba, akala nyo sa una, yung parang compatible na kayo sa isa't isa. Habang tumatagal, habang nagsasama kayo at mas nakikilala nyo isa't isa, doon nyo marirealize na ang dami pala namin pagkakaiba. Yung opinion niya at opinion ko magkaiba. Hindi talaga pwede magkapareho ang opinion ng isa't isa. Yung opinion niya, yung opinion mo, eh, hindi talaga, hindi mag-swak. Lagi kayo nagkakasagupaan. Doon. Ayan din yung isang factor or isa yan sa mga reason kung bakit yung isang karelasyon, yung isa sa isang relasyon, eh, nagloloko. Humahanap na ng mas ka-compatible o mas ka-level niya. Kasi ayaw na nale-left behind siya. Sabi mo, tangina, sa ulam na lang ha. Magtatalo pa kayo sa ulam kung anong ulam ang gusto nyo. Kasi yung isa yung desisyon na isa, ayaw nitong isa. Pag once na nagdesisyon naman siya, ayaw mo rin. Eh di wala talaga. Hindi kayo compatible. O, ito yung inaantay mo. O, sexy time. Masarap ka? Todo performance ka? Mabango ka? Hindi ka nangangamoy pawis? Amoy cologne yung pawis mo. Hindi pa rin excuse yan para hindi ka lokohin ng isang tao. Remember, madaming mga artista, di ba? Parang, ha? Ang ganda na nito, ang pogi na nito, pero pinagpalit pa lang sa mukha mo, hindi mo nakaka-level.
So, pwede din na ayun yung maging reason. Madami, di ba? Madaming parang pwede maging excuse para lokohin ka ng isang tao. Ano talaga inaantay mo? Maganda ka nga, gwapo ka nga, pero mas may nakita ka. Yung personality mo, mas may nakita ka na swak yung personality mo o yung personality niya sa'yo. Di ba? Yung tipong, ah, putang ina yung jowa ko, ang ganda ang jowa ko, ang pogi. Pero may nakita ka na hindi niya ka-level, yung sasabi mong gwapo, ganda, wala. Pag nakita mo to, ito, hindi to ganun kaganda, hindi to ganun kagwapo, pero yung personality na to, swak na swak sa'yo. Di ba? Ganun yun. Eh wala eh. Tinalo ng personality eh. Sabihin natin na yung personality to, pangkanal. Eh ikaw, ayun yung mga gusto mo, yung mga parang mga jologs-jologs, yung makaka-ride ka, ayaw mo na medyo maklas-class, di ba? Syempre, dito ka, di ba? Kasi, mas nagiging swak yung personality niyo sa isa't isa. Mas nagkakaroon kayo ng connection, mas pasok sa banga. Pwede yun. So, ayun na naman yung opinion ko, di ba? Na kung bakit minsan, kahit anong gwapo, or minsan anong ganda ng jowa, karelasyon, eh talagang hindi pa rin nagiging swak, hindi pa rin talaga parang end game mo. Pwede na lang kung talagang kahit sabihin nyo na magkaiba kayo ng pananaw sa buhay, lagi kayo nagkaka... Pero at the end of the day, pinag-uusapan pa rin ninyo yung mga bagay-bagay. Ito. Natutunan ka ba? Wala, malamang kasi hinahanap mo sa akin yung pera.